Dazzle Me, tinapos ang partnership kay Maris Racal dahil sa kontrobersya. Opisyal nang tinapos ng beauty at personal care brand na Dazzle Me ang kanilang partnership sa aktres na si Maris Racal. Sa isang pahayag na inilabas sa kanilang Instagram at Facebook noong Disyembre 5, 2024, ipinaliwanag ng brand na naging mahirap ang desisyon, ngunit kailangan itong gawin upang mapanatili ang integridad ng kanilang produkto. Ang hakbang na ito ay naganap kasunod ng pagkakadawit ni Maris sa kontrobersyal na messy breakup nina Anthony Jennings at ng kanyang ex-girlfriend na si Jamela Villanueva. Maraming netizen ang nagtatanong kung may kinalaman ang kontrobersya sa naging desisyon ng brand, lalo na't ilang buwan pa lang mula nang gawing ambasador si Maris. Sa tingin mo, naapektuhan kaya ng kontrobersya ang desisyon ng Dazzle Me? Ayon sa pahayag ng Dazzle Me, mahalaga sa kanila ang inclusivity, authenticity at paggawa ng tamang desisyon kahit mahirap. Pinuri nila si Maris bilang isang Gen Z icon na sumasalamin sa boldness at creativity, ngunit sinabi rin nilang kailangang kumilos ng naaayon sa kanilang mga prinsipyo. "Naging kahanga-hanga ang pagtatrabaho namin sa kanya," ayon sa brand, ngunit hinikayat din nila ang publiko na panatilihin ang kabutihan at malasakit sa online discussions tungkol sa issue. Tama bang unahin ng mga brand ang kanilang mga prinsipyo kaysa sa kanilang ambasador? Kapansin-pansin din na tinanggal na ng Dazzle Me ang lahat ng promotional photos ni Maris sa kanilang social media account. Nagdulot ito ng diskusyon sa mga taga-suporta at kritiko kung ang kontrobersya ba ang nag-udyok sa desisyon ng brand. Habang patuloy na ipinagtatanggol ng ilan si Maris, may iba namang nagtatanong kung naapektuhan na ang kanyang reputasyon dahil sa issue. Sa tingin mo, gaano kalaki ang epekto ng personal na issue ng isang artista sa kanyang career? Sa kabila ng naging desisyon, nananatili ang Dazzle Me sa kanilang pangako na magpalaganap ng positivity at maghikayat ng value-driven choices. Binigyang diin din nila ang kahalagahan ng pagiging mabait at may malasakit, lalo na sa online space. "Maraming salamat sa inyong pang-unawa at suporta sa aming paninindigan para sa mga tamang prinsipyo," dagdag pa nila. Sang-ayon ka ba sa desisyon ng Dazzle Me na unahin ang kanilang mga values?